Hello everyone! Ngayong araw na to, galing ako ng Nagoya. Nagpasama rin pala ako kay Noah para puntahan yung nakita kong Tsutaya Bookstore sa TikTok. Hindi nga masyadong maganda panahon ngayon kasi makulimlim at parang uulan. Habang naglalakad nga kami, umaambon-ambon na, buti na lang nagdala ko ng payong. Pero alam nyo, gusto ko yung ganitong panahon kasi hindi mainit, hindi maaraw, hindi rin malamig, katamtaman lang, tama lang. Nakarating na nga kami dito sa Aeon Mall. Malapit lang naman siya mula sa train station. Ito palang Tsutaya Bookstore na to, nasa loob lang siya ng Aeon Mall. Nakalagay dito, bawal daw ang picture, kaya kinunan ako ni Noah ng video mula sa itaas. Ang akala ko talaga malaki to kasi napapanood ko parang ang laki niya. Ang tingin ko yung parang sa Korea, hindi naman pala ganun, tama lang. Ang ganda rin kasi ng layout, parang gusto mo lang mag-stroll at mag-enjoy kahit wala kang bibilin. Pagkatapos namin dito, dumaan na rin kami ng Noritake Garden na nasa labas lang ng Aeon Mall. Ang relaxing ng paligid, puro green at ang presko ng hangin, lalo na tong daloy ng tubig, pakinggan nyo. Parang gusto mo na lang talagang umupo at magpahinga. After namin dito, naglakad na kami papuntang train station. Medyo ginugutom na kasi kami. Pupunta kami ng Midland Square para kumain ng salad bowl. Tuwang-tuwa nga ako dito sa loob ng train station. Aliw ako masyado sa mga ilaw dito. Buti na lang kinukunan ako ni Noah. At eto na nga, nasa Midland Square na kami. Nasa 13th floor pala ang salad bowl na kakainan namin.
どうだったっけ、私は。ありがとう。
At bago kami umuwi, dumaan kami ng bakery shop para uwian ang paborito niyang tinapay, si Master. Hanggang dito na lang po at kita-kita po tayo sa next video. Bye-bye!